Hello mga katinders! Gabing-gabi na at nag-grocery pa si MommyTind's, no? Aga ko lang nag-close, mga seven P M kasi namili ako ng mga konting kulang. Ayan, naka-cellophane lang, tatlong cellophane. May mga nakakaloka, no? Sulat-sulat ako dun kanina sa tindahan para sa mga kulang ko na notebook. Pero yung dala kong notebook ay iba ang nadala ko na notebook. Kaya tansya-tansya na lang. So, konti lang naman yung kulang sa store. Ayan, ang ingay. So, ngayon ay magna nine P M na. Ayan o, ang ganda ng N C C C. Dito ito sa may Mintal. Ayan. So, uwi na si MommyTind's. <laughs> Ayan. Silip-silip lang mga katinders. Good night!